Hi guys, welcome po sa aking YouTube channel. Mag magpapaksiw ako guys ng isda na galunggong. Ito guys, galunggong isda. Galunggong. Papaksiw ko siya guys sa santol. Meron ako ditong santol, chili green, sibuyas, bawang, luya. Paksiw ko ito guys sa santol. So, tuyo, suka, seasoning. Ito na guys ang santol. Sa ilalim ko ilalagay ang santol. Yan. Para maluto ng husto ang santol. Lagay ko na ang santol. Next ko ilalagay guys ang isda. Lagay ko guys ang isda to. Malaking isda. Ang aking ipapaksiw. Ito. Na anim piraso. Anim pirasong isda. Yan, malalaki. Malalaki ang isda guys. Yan. Patong pat, yan, sama-sama natin sila dyan. Yan. Malalaki. Hindi ko na yan hihiwain. Okay, yan, malalaki. Lagay ko na guys, loya. Loya. Ang tanggal ng malansa. Bawang. Sibuyas. Sama-sama ko nalagay. Yan. Sibuyas. Yan na rin guys ang sili green. Ang pabango sa niluluto, sili green. Hmm. Yan na rin natin ang seasoning. Pampasarap ito. Seasoning. Hmm. Ito yung aking paksiw na galunggong with santol. Lagyan natin guys ng konting tubig para may sabaw. Hmm. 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 Lagyan ng tubig. Konting toyo na lang. Konting toyo.
Tapos suka. Yung suka din ang ilalagay ko. Ang lagay na, pang sama-sama natin lahat guys. Tapos kunting asin. Walang paminta pala ito. Kunting asin lang guys. Ayan. Pero guys, salang na natin to sa apoy. Okay guys, ito na yung paksiw ko guys. Kulo, kulo, kulo na guys. Ang aking paksiw na may santol. Ito may santol guys. Oh. Kulo, kulo na guys. Kulo, kulo, kulo na, kulo, kulo. Ang aking paksiw na may santol. Ito may santol guys. Oh. Sarap nito guys. May santol. Sili green. Ang hahaba. Paksiw galunggong. Lagyan ko guys ng santol. May santol itong paksiw ko. Santol. Lagyan ng santol. Masarap yung paksiw na may santol. Galunggong ito na isda. Yan. Sarap nito ang paksiw with santol. Kain tayo guys. Ito guys, luto na to guys ang aking paksiw with santol. Ready to eat na. Kain tayo guys ng paksiw. May, ma, linamnam kasi may santol siya guys. Yan, luto na ito. Good evening sa inyong lahat. Thank you sa thank you for thank you sa panonood ng aking mga video. Sana nagustuhan nyo ang aking mga nilulutong simpleng ulam. Luto na. Nandito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.